Hi everyone and welcome back to my channel. This is your Honey Hans from the Philippines. So today guys ay papunta kami ng Korkeasaari. Um, isa siyang zoo dito sa Finland. Hindi ko alam na magpunta kami kaya ito lang yung ano ko, <laughs> suot ko. Wala akong jacket. Malamig pa naman ngayon. Eh, <laughs> sabi nila mag-ano daw ako, mag, mag-finish daw ako.
Kelly.
<laughs> Yun yung mga kasama ko guys. So, hala, paano ba yan i-ano? Paano ba to i-ano? Ayan sila. Ayan. So, excited pa naman ako. Kaso nga lang, sobrang ano, sobrang lamig ngayon. Iwan ko kung ano, ilang degrees ngayon. Ayan.
Ito init kayo ay.
Yun kami lahat. Ang dami namin.
Init man.
Init?
Man bugnaw.
Oh, init. Gani.
Baka lagto ang bugnaw.
Mm.
Init kaayo sa
Ayan. Sila lahat ng mga kasama ko. Hi, darling.
Sure na ako mga
Ayan.
Oh, this is Stacy from Finland. We are going to Korkeasaari.
<laughs> Diba?
Cuba. <laughs>
Tingnan mo.
Hi guys. It's me, friend of this vloggerista, Daog.
<laughs> Daog. Tingnan niyo guys. Oh. Dito na kami sa ano, sa anong tawag dito? Mellunmäki. Mellunmäki Station. Ito. Ito yung ano natin guys. Ayan. Ganda. Marami pa namang benches dito. Ayan. So, dito na tayo sa ano, Myllypuro um, train metro station.
Buhong piste man ni. Nilupot.
So, ang tagal ko nang hindi nakapunta dito guys. Yun pala yung school ko. Yan. Yeah. Yan, Metropolia University. Lagi ako dito dati. Yeah. After two years. Nakabalik na ako dito guys after two years. Ayan. Ayun na yung metro. So we can go in this side. Ayan na guys. Dito na kami.
Ayun na guys, ano, hindi na ako nakapag-video na. Nakalabas na kami ng ano, ng, uh, ng metro. So, sakay naman kami ng isang ano, ng bus papunta doon. Hindi na siya metro. Anong tawag doon? So, dito na kami. Medyo ano kasi malayo-layo pa doon yung ano, yung zoo na pupuntahan namin. Ayun na, dito na yung ano natin, yung sasakyan natin train. Ayan na siya guys. Ayan. Diyan na tayo. Doon tayo sasakay. Yeah. Delicious. Yeah. <laughs> Na-amaze na ako, besh. Ay, sorry. So, dito na ako. Uupo. Ayan. Tingnan niyo guys.
Ganda lagi yan. Hindi ko na nakuha niya hologram.
Oh, ang ganda ng art. Tingnan niyo ang beauty ng Finland.
Yan layo pa ba kayo ni Besh? Sao na may pugong atong ihi ani ron.
Ayun.
Duty. Hindi ko na tubig.
Uy. Lo, tanawa guys.
Cute kang ibon nila oh.
Ang ibon, oh. Ibon. Ang gaganda ng ano dito guys, oh, yung mga apartment. Tingnan niyo. Ayan. Ayun. Ay, tingnan niyo guys, ang gaganda dito. Yeah, M S Maria. Ang gaganda ng ano guys, ang ganda ng view. Tingnan niyo.
Ha?
Oh, diba? First time ko dito. Ayan.
Lain kang ilang lake oh. Kuan. Kanang itom.
Ay, lake ba yun?
Murag mas itom sa bantag grabe.
Uh, ang ganda ng view dito ah. Ayun oh.
Ano to so?
Have you been there?
Yeah, but not with the tram.
Ano siya?
I will gonna going to take the tram again.
No, this is the tram.
Ah, this is tram, yeah.
Yeah, I've not, I've not used the tram, so I don't know.
Ah.
Ah.
Okay.
Maybe around the corner.
Mm. Yan yung Helsinki, oh. Kitang-kita na yung ano, yung church. Tingnan niyo yung church, guys. Ayan. Ay. Hindi ko masyado makita. Baba na daw tayo, guys. Let's go. Ayan.
Pababa na kami.
Oo. Yung mag-break sa
Are you hungry? Hungry.
Yeah, I'm hungry.
Hungry.
The baby is hungry.
Dito kami dumaan kanina, guys. Ayan.
Lagot siya ng ano.
She wants to pee.
They will sort the police, you know.
I'm sorry.
Ah, that's there's a fine.
<laughs>
No need.
Yeah.
one hundred euro.
But I think twenty euro. <laughs> Not bad. <laughs>
Ayan. Siguro sasakay kami ng ano ngayon, ng anong tawag dito, barge? Are we gonna going to take a boat?
Hmm?
No.
No. No. Are you excited, Vicious?
Yeah.
Really? Inaantay pa namin yung ano namin, mga mare, ma yung ano namin, yung ticket namin.
Tara, let's go.
Inaantay pa namin. Let's go. Ayun na. Papunta na kami doon sa ano, sa loob. Sa bridge pala kami mag ano guys, mag anong tawag dito? Mag sa bridge pala kami dadaan guys. Ayan. Oh, dito kami sa ano, sa long bridge guys, oh. Ang ganda ng ano dito guys, ng view. Tingnan nyo. Nakakatuwa naman. Ang layo daw ng ano, ng lalakarin namin. Ito yung view dito, oh. Ganda, di ba? Ayan pala yung ano, yung port ng barko, oh. Ayan. Pwede pala mag-ano dito, magbarko. Hi everyone! Dito na tayo sa zoo. Ayan, ito na talaga. Ito na yung zoo. Ayan. Ito na yung zoo, guys. Ay! Kisa puha. Kisa maista puha. Puha. Ayan. Ang ganda dito, oh. Tingnan natin. I-follow lang natin yung ano, guys, yung arrow. Ayan. Marami kami kanina, guys, pero hindi na namin alam kung saan yung mga ano namin. Yung mga kasama namin. Naiwan na kami kasi naghanap kami ng toilet. Ayan. Ito, dito na kami. Ayan, tingnan natin kung anong meron sa loob. Wala mang tigre dito. Nagtago. Ayan, balikan na lang natin mamaya. Sabi nila zoo, pero wala, isang ano lang, isang bird lang yung nakita ko. Tingnan, wala namang ano. Wala namang. Ayan.
Wala akong nakita eh. Wala man kaano-ano yung zoo nila. Wala man ako makita. Ayun. Ito sana ang meron dito. Pico Panda. Panda, panda. Pero walang panda dito ah. Wala kaming nakita. Siguro andyan na yung mga kasama namin. Wala akong nakitang panda dito. Ang laki ng ano dito guys. Oh, ng zoo. Tingnan niya.
Dire kay naay restaurant dire na. Wala ko na nato dire nasa dire.
Sige. Ayan. Ayan guys, may nakita akong ano. Ano yan? Ah, usa. Deer. Pakita ko sa inyo.
Um, we're been we're here in like
Ang daming deer or reindeer. Pakita ko sa inyo guys yung ano, mga reindeers.
no big toilet a while ago. Um, asa ta bat banta?
So hinahanap namin yung mga kasama namin guys kasi naiwan kami kanina.
Slide uphill. Okay.
Naghanap kasi, naghanap kasi kami ng ano, ng toilet.
All right. You're in the restaurant already?
Kaya ano, kaya naiwan kami.
Ah, okay, yeah. Just in the toilet.
Nagka ano, nagka wala-wala kami. Nagkaligaw-ligaw pala. Nagkaligaw-ligaw kami ng ano, naligaw kami ng daan. Ay nako. Ay, anong meron dito? Ayan. Guys, may ano na. Nakita ko na ang ano, may lion na dito oh. Tingnan niyo. Yeah, tingnan niyo guys. Ay nako, nawala pa. Ewan ko. Mamaya na lang pagbalik natin. Eh, walang ano dito eh. Pagbalik na lang mamaya. Nakita ko na sana. <laughs> Kaso nga lang ano. <laughs> Tumakbo. <laughs> Natakot ata. Natakot sa akin yung lion. <laughs> Yeah. Nandiyan sila. Ayan. So ito yung ano, ano ko guys, lunch ko ngayon.
Daugan.
Ayan. Buffet siya. Ano siya? Chicken, rice, potatoes, watermelon, and salad. Yan lang. Hindi na ako magbi-video guys kasi ang daming tao dito ngayon eh. Baka masita pa tayo. <laughs>
Meatball.
Mm, no chili.
No, no chili. I don't like chili.
You don't like chili? Mm.
Tosi hyvä.
But I think you guys like chili, right?
<laughs> It's really good, the food, guys.
Tämä paljon suola.
Masa Peninsula.
So much, so much salt.
Mm.
Todella.
Free lang siya ng ano, ng Helsinki Kaupunki. Ang sarap.
Kiitos paljon Helsinki kaupunki.
Kiitos paljon, Helsinki Kaupunki.
No, kiitos paljon Helsinki kaupunki.
Mm. Mm.
And there's also next like Linnanmäki.
It's okay, darling. I'm healthy. <laughs>
Are you sure?
Uy!
Because she drinks my water. Look, it's until here. Hanggang dito.
Tinapon.
Tapos, ininom niya yung tubig ko hanggang dyan. <laughs> Diyan na, ininom ko na. Tapos, <laughs> inubos niya, hindi niya alam may tubig.
Yawa.
<laughs> Tapos, kumuha siya ng bago sa akin.
Because the food was so delicious. <laughs> I, I was carried away. I don't know what. <laughs> I, I was confused. Then I took her water.
Oh my God.
<laughs> To be surprised. After I've drank all, then I now <laughs> remember. I said, "Oh my God, I, <laughs> I drank your water." Oh,
Ito na kami, guys. Oh.
Ang kuma.
Oh. It's so warm here, guys. Medyo mainit dito ngayon, guys. Ito yung ano natin.
Waterfall.
Yan. Yung zoo dito. Ayan. Ang cute, oh.
Ano yan? Ah, that.
Cute.
Ano iba na yan?
Cute niya, guys. Ano.
Hi! Hello!
Papasok na tayo, guys. Ano siya? Naka-heater siya dito. <laughs> Mainit dito sa loob, guys. Ayan, pakita ko sa inyo kung anong meron dito. Daghan makay nani sa ato, guys, di ba?
Yeah.
Hala, tingnan niyo, guys. Ewan ko kung ano yan. Ano yan?
Para siyang kuwan.
Yan, oh. Ayun, oh. Hala, tulog yung isa, guys, oh.
Oh, ang cute nila, oh.
Hala.
Si ay hawa.
Ewan ko kung ano. Anong tawag dyan? Ala. Tingnan niyo, guys. Tingnan niyo, guys, oh. Ang cute.
Hmm.
Ewan ko, para siyang ano, parang daga na ano.
Wow.
Ewan ko, para siyang daga na na parang ano, parang pusa na daga. Ewan ko.
Ang cute niya, Beshi.
Ayun oh. Tingnan niyo guys.
Video ko ko ba?
Para siyang ano, daga na pusa. Tingnan niyo, di ba?
Wow. It's so cute this one.
Hala.
I don't know what it's called.
Ang cute nila.
This one.
Ito pala yung ang ma- mangosteen loma lama. Ito pala yung ano nila guys, yung pangalan nila.
Hmm.
Tingnan niyo. Tingnan niyo oh.
Laula Lima. Hindi ko alam anong Laula Lima nila. Daghana nila, oy.
Ang kay sila oh. Asa naman tong isa nawala? Oh, dara oh, dara oh.
Ang dami nila dito, oh.
Dara.
Hindi ko alam kung anong klaseng hayop to.
Ang dami. Hala. Onko. Ayo, ka.
Oh, poiko, poiko. Oh, si Sopo.
Hala. Parang siyang daga na ano, na pusa. Ewan ko. Hindi ko alam kung ano yan. Tingnan natin dito. Kung anong mayroon dito. Ay, turtle! Madami ito sa atin. Snake dito, oh. Tingnan niyo. Pero maliit lang. Yung sa atin, malaki. Oh, di ba?
Lord Pajud.
Blurred pa. Ayun. Tapos sa labas. Palabas na tayo, guys. Ano, papun- pupunta tayo sa kabilang, kabilang, kabilang gate.
Ang cute ng ganing ano ko.
Letter D.
Lapot ko bining ano.
Mm. Ayan. Unsa naman po ni din eh?
Translate po pag maisiran. G P T na lang na ako ha.
G P T na lang. Unsa naman po ni? Wala, eh, wala yung sulod. Unsa naman po na siya?
Mamaisin. Wala na.
Ang dadaming roses dito, guys. So, pink roses.
Nigeria.
Look.
Nigeria.
Ang ganda ng ano dito. Ng zoo. Maganda siya pero wala masyadong laman.
Ah, en Matieta. <laughs>
Ang laki.
Entiendo.
Malaki siya pero wala masyadong ano.
Yesenta kia minatus minatutustun.
Baka mamaya.
<laughs>
Ang dadaming bulaklak dito, guys. Ayan.
Makuha na po.
Tingnan namin baka may mga ano dito. Lion. Lion na. Look guys. Tingnan nyo guys. Andun yung lion oh. Ayun. Tingnan nyo. Ayun yung lion. Tulog silang dalawa. Tulog ang dalawa guys oh. Yun. Dalawa.
Tikerisilta.
Mm.
Tulog na. They're sleeping. Mm. <laughs> Ayun na. Kita ko na. Yan. Dalawa lang pala ang ano dito. Pero ang lalaki ng mga kulungan nila guys. Grabe. Ang lalaki. Mula doon hanggang doon. Na ano, na parang ano, naka letter U. Ang kulungan nila. Tingnan natin. Ayan. Mm. Ayan. <laughs> Ayan sila guys.
Tuog bayot, pinada.
Ang laki no. Parang ano, parang parang cow siya. Ang lalaki nila guys. Grabe. Yun. Doon sila mag-ano guys. Doon sila gagala. Diyan. Dere guys. Atong lang tawag dere.
Hindi nga ka picture kami.
Amori Leo Pardikisa.
Amo nang mapa.
Pardikisa. Ayan. Tulog din. Walang tao. Ah, walang tao. Walang ano. Walang hayop dito.
Minatutos.
Hmm. Gusto kong mag-ano diyan guys. Gusto kong magpunta kaso nga lang. Ayaw nila. Ano yan? Ay! May, may panda dito oh. Pero tulog siya. Tulog siya guys. Kita niyo? Ito yung panda.
Oo, tulog siya.
Ay nako. Ayan. Hello.
Hyvä, tämä on hyvä nyt.
Tulog yung panda guys. Akala ko yung ano, malaki ang panda guys.
Showing his tongue.
Maliit pala.
Niin hyvä ja herä.
Tingnan niyo. Ay nako. Saan ba?
Aivan herralle.
Yeah, layo natin yung camera. Ay. Ayan, ayan.
Miksi se tekee noin?
Ayan. Ayan guys, iyon yung ano, panda. Akala ko malaki yung panda. Maliit pala, parang pusa na malaki-laki. Ayun. I-zoom ko ha para makita niyo. Ayan. Maliit pala, tulog siya guys, oh. Ayan, maliit pala yung ano, panda. Akala ko dati ang lalaki, parang tao. Ayun, tulog siya.
Ano, hindi maklaro.